Magandang araw at oras po sa ating lahat mga kapatid, mga kaibigan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa body filler. Alam niyo ba ang body filler ay napakahalaga sa pagpipintura? Halimbawa sa cabinet ay napakalaking bagay ang body filler. Ang body filler ay two component. Meron siyang hardener. Ang hardener, ang hardener ay ginagamit ito para tumigas ang body filler. Ngayon, ang ipapaliwanag natin tungkol sa mga katanungan nila kung saan ba ito ginagamit. Ang body filler ay ginagamit halimbawa may mga malalaking crack o mga butas ay kayang-kaya niya itong tapalan. Kasi pag magduduko ka halimbawa ng cabinet, plywood, ay hindi pwedeng gamitan mo kaagad ng glazing putty, lacquer putty, kasi ang mga masilya na yun ay malabnaw. Kumbaga pang batak lang yun o pang masilya lang yun sa mga uh, konti lang ang depekto, mga plain. Hindi gaya ng mga project sa labas na talagang maraming depekto. May makikita kang malalaki ang awang. Yun ay isipin mo kung paano yun tatapalan. Yung iba ginagamitan nila ng kahoy, pinapasakan nila sa kanila minamasilyahan. Pero pag uh, masilyahan mo ng lacquer putty, glazing putty, acrytex cast, ay hindi pwede kasi lumuluha yun o kaya lumulundo, bumababa. Hindi gaya ng body filler na ay kayang-kaya niyang tapalan sa dalawang batak mo lang kahit napakalalim ang butas. Talagang hindi ka na mahirapan sa pagmamasilya. Kahit may gap siya na one centimeter, two centimeter, kayang-kaya niyang tapalan. Ganyan kaganda ang body filler. Sa mga project sa labas, uh, halimbawa, pangit ang pagka, kasi karamihan naman talaga pangit ang pagkagawa. Pagka pintur ka, ma, pagka pipinturahan mo na ay makikita mo talaga na napakaraming depekto. May mga tipak, may mga awang na maluluwang. Yun ay kayang-kaya ng body filler. Yun ay hindi alam ng iba kasi kagaya ko noon na baguhan ako, uh, hindi ko rin alam kung paano gamitin ang body filler. Kaya nung nalaman ko na ganun pala kaganda ang body filler, ay ito naman ay babahagi ko sa inyo. Pagka Maraming depekto, iba body filler nyo muna. Pero pag gusto nyong talagang makapit, ay gamitan nyo muna ng epoxy primer, saka nyo masilyahan ng body filler. Pagka alam nyo ng medyo patag na, kasi dalawang batak mo lang ng body filler, kahit malalim ang butas, uh, talagang matatapalan na yung butas. Ngayon, pagka iduduko nyo na, gagamit na kayo ng mga lacquer putty, glazing putty, uh, Cretex cast, i-epoxy primer nyo muna yung body filler. Pero pag nag-epoxy primer kayo, kailangan patuyuin nyo ng mabuti kahit walong oras o kaya magdamag, saka kayo gagamit ng mga glazing putty, lacquer putty. Pwede nyo nang gamitin yun panduko. Yun ang papel ng body filler. Talagang hindi ka na mahirapan sa project mo kasi pagka ang gagamitin mo lang ay mga nabanggit ko na pambatak, mga putty, ay hindi talaga kaya. Kailangan talaga gagamit ka ng body filler. Maraming klase ang body filler. Mayroong polytop, maraming brand ng body filler. Ganyan kaganda ang body filler. Kaya sa mga nagtatanong, ah, ito na ang sagot ko sa mga nagtatanong. Yan ang gamit ng body filler. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi po.